Isang traffic enforcer binuhat at itinakbo sa ospital ang isang batang kinukumbulsyon na naipit sa traffic. Isa na namang kwento ang magpapatunay na sa kabila ng mabigat na hamon ng buhay, mas nanaisin pa rin ng karamihan ang kabutihan at pagtulong kahit sa mga taong hindi natin kilala. Katulad na lang ng isang traffic enforcer na walang pag-aatubili na panandaliang iniwanan ang kanyang trabaho para tumugon sa isang emergency sa gitna ng kalsada. Ang buong kwento ng kabayanihan ng traffic enforcer na ito, ito. Sa magkakaibang anggulo ng C C T V footages na nakuhanan sa kalsada sa Wuhan, China, makikita isang uniformed personnel na merong karga-kargang maliit na bata at nagmamadaling tumakbo at tila hindi nito alintana ang bigat at hingal. Ayon sa local media, lumapit sa officer ang hindi mapakaling mga magulang ng bata para humingi ng tulong. Ang bata kasi nanginginig at kinukumbulsyon na pala dahil sa taas ng lagnat at isusugod na dapat ng kanyang mga magulang sa ospital. Ngunit naipit ang mga ito sa traffic. Dahil dito, walang pag-atubiling itinakbo ng traffic enforcer ang bata patungo sa ospital na ilang daang metro ang layo at idiniretso sa emergency room kung saan agaran itong nabigyan ng kinakailangan nitong medical attention. Samantala, hindi na pala bago sa nasabing uniform personnel ang mabilisang pagsaklolo sa emergencies dahil noong twenty twenty-three, walang takot itong tumalon upang iligtas ang isang nalulunod na babae. Gayunpaman, labis na nagpapasalamat ang mga magulang ng bata sa traffic enforcer dahil sa tulong nito. Naagapan ang nararamdamang sakit ng bata at kalaunan ay bumuti rin ang pakiramdam. Ikaw, tutularan mo ba ang ginawa ng traffic enforcer kung ikaw ang maipit sa kaparehas na sitwasyon? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.